Lapu-Lapu, Bayani ng Mactan, tagumpay ng kalayaan. Handa ka na bang balikan ang isang madugong laban na nagpabago sa kasaysayan ng Pilipinas? Isang pangyayari kung saan ipinamalas ang tapang at pagmamahal sa kalayaan? Taong 1521, dumating si Ferdinand Magellan sa ating kapuluan, nagdala ng bagong relihiyon at ambisyon na sakupin ang ating lupain. Ngunit hindi lahat ay sumang-ayon sa kanilang layunin. Si Raha Humabon ng Cebu ay nakipagkaibigan kay Magellan, ngunit si Lapu-Lapu, ang pinuno ng Mactan, ay matatag na tumanggi sa kanilang pananakop. Ika-25 ng Abril, 1521, naganap ang labanan. Hinarap ni Lapu-Lapu at ng kanyang mga mandirigma ang mga Espanyol sa dalampasigan ng Mactan. Sa kabila ng kanilang mas modernong armas, natalo ni Lapu-Lapu at ng kanyang mga tauhan ang mga Espanyol. Si Magellan ay napatay sa labanang ito. Ang tagumpay ni Lapu-Lapu ay nagpakita ng katapangan ng mga Pilipino at ang kanilang pagtutol sa pananakop. Siya ay naging simbolo ng kalayaan at paglaban. Ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin hanggang ngayon. Ipinapaalala niya sa atin na ang pagmamahal sa bayan at ang pagtatanggol sa ating kalayaan ay mahalaga. Alamin pa ang tungkol kay Lapu-Lapu at sa Labanan sa Mactan. I-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Mag-comment sa ibaba kung ano ang natutunan mo. Sama-sama nating ipagdiwang ang ating kasaysayan.